Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umakyat si Hesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Hesus. Nagningning kanyang kasuotan na naging puting-puti, anupat walang sinumang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at Elias na nakikipag-usap kay Hesus. Sinabi ni Pedro kay Hesus, “Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinabi sapagkat masyado ang takot niya at ang kanyang mga kasama. At nilimliman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, “Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Hesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Hesus, “Huwag niyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hangga't hindi muling nabubuhay ang Anak ng Tao." Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila'y, sila-sila'y nagtanong-tanong, nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.